Ah, good morning mga kabulgan. Dito nga pala tayo muna sa ating mga alagang hayop. At ngayong umaga ay kukuha tayo ng mga itlog. Iipunin natin yung mga itlog nitong ating mga native na manok para meron tayong pang-ulam. Wala kasi tayo ngayong pang-ulam. Ayan, may nakuha tayong isa. So ganyan lang ang buhay dito sa bukid. Alaalaga lang ng mga manok, mga baboy, para merong kahit papaano ay meron tayong pang gamit at maluluto pag wala tayong pang ulam. So kukunin natin dito yung mga itlog dito sa mga pugad nila. Ayan, kuha tayo ng dalawa pa. Dito pa sa kabila. Ayan, meron pa. So kinukuha natin to kasi hindi naman to nililimliman nila. Kailangan nating harvestin para mapakinabangan natin. So dito tayo, itutuloy naman natin. Ito ang masarap na partner sa itlog, talong. Harvestin natin itong ating tanim para meron tayong gawing torta. At yan ang ating mga tanim na talong. Maraming bunga. Ayun o, tamang-tama na to ma-harvest. So mga kabulgan, maraming salamat po sa lahat ng subscriber namin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Maraming salamat po mga kabulgan. God bless po sa inyong lahat. So ayan na lahat po ang ating mga nakuha. Itlog tsaka talong. Sarap na ito.